So, ayan, kumusta po kayo? Mamaya po may lilinawin tayo about dyan sa mga ano ngayon, sa mga usapin, mga uh, rules, issues, di ba? So, sige na nga, sasabihin ko na. Sasabihin ko na. Sa mga naghihintay ng MICRIS, bukas na po. Ayan na, sinabi ko na guys. Bukas na po, may MICRIS na po bukas. I love Monday. So, yun. Um, tuloy-tuloy pa rin naman po tayo, di ba? At sabay-sabay naman po yung ginagawa natin. Scouting, and yung mga dating beneficiary, pinupuntahan natin. Sa second channel po natin, bisitahin nyo rin po ang Rab Matubang Vlogs sa mga ano, sobrang dami po natin charity, charity vlogs po doon. Si Buddy po ang nagmama, nag, ano, humahawak po ng vlog doon. Siya yung uh, vlogger doon, no? Pero nag-e-edit is yung kapatid ko. Yan. So, so bisitahin nyo rin po yun sa mga naghahanap po sa mga dating beneficiaries natin. Andun po yun. So, sa main channel naman natin, syempre, kompleto din tayo. Mga Kalingap Angels, yung mga dati, may mga bago, mga scout natin. At syempre, may pabahay tayo. Yan. Yun yung maganda. So, thank you po. Thank you so much po. Excited na kami bukas. Yes po, uh, eight thirty po ang premiere natin. Kita-kits po tayo bukas, no? Salamat po sa inyong lahat. Kasi, um, sana huwag kayong malungkot bukas. <laughs> May nakakalungkot kasi doon. Pero baka mabigla din kayo. Sana tanggapin nyo na lang po. <laughs> Dami ko nang sinabi. Abangan nyo lang po bukas, guys. Okay. Kuya Rab, bakit wala pa silver play button ni Carla? Oo nga, no? one hundred K na ba yun? Kailangan po kasi ni-request yun. Ang pangit na pati ng ano ngayon, nung silver play button, mas maliit na. Di gaya ng mga dati. Ang laki. Pati yung gold, ang laki oh. Ang ganda. Excited na kami bukas. Yes po, eight thirty po. Kita-kits po tayo, guys. Ayan. And di ko pa pala na-announce yung rank top twenty Kalingap Reactors nung nakaraang uh, May. Kasi June na ngayon, matatapos na naman. I-announce ko lang mabilis kung sino yung mga nanalo. Yung nag-ranking. Wait lang po ha. Uh, check ko yung message ng aking admin. Nakalimutan ko na pati. Sinong... Kasi ang alam ko, di ko pa to na ano eh. Wait lang.
Ba't nawala? Alright, sige. Announce ko na po yung sa May. Uh, di ko pa pa na-announce. So, ang pang twenty natin is Direk Noelsa. Congrats po. Last month po yan ng May. Pang nineteen natin si Kuya P. Anong nangyari kay Kuya P? Mukhang tinatamad na si Kuya P ah. Pang eighteen is Teacher N. Ang top uh, seventeen is Jubilito T V. Pang sixteen is Gandang Emmy. Pang fifteen is Mayora Naik T V. Pang fourteen si Young T V. And pang thirteen natin si Wow Life T V. Pang twelve is si Batang Elio. And pang eleven natin, yan, uh, R I P po kay Kuya Potpot Vlog. Ayan. Pang eleven si Kuya Potpot, three hundred fifty-seven thousand live. Grabe, no? Nangyari kay Kuya Potpot. Biglaan naman. So, ready na kayo sa top ten. Busy si Kuya P sa work. Oo, ano kasi si Kuya P, um, ano yun, napaka-workaholic ng lalaking yun eh. Napakasipag nun. Alright. Okay. Pong din, kinabahan na naman ako. Ayan. Ayan, yung kaba na yan, may kapalit na ano yan. Ayan, at saan na tayo? Sa top ten na po tayo, guys, Kalingap Reactors. Uh, top ten natin si Bopil. Anong nangyari kay Bopil? Bumaba, guys. four hundred forty-seven thousand. Naging pang sampu bigla, no? Dati ang alam ko nasa pang lima to eh. Pang nine natin, Kalingap Emerita Sario. Uy, parang bago to ah. Parang bago tong nakapasok sa top ten. Pang walo natin, Kalingap Maymay. Wow, congrats. Pang walo. And pang pito natin is Kuya Dambo. Uy, grabe si Kuya Dambo. Lakas ngayon ni Kuya Dambo ah. five hundred eighty thousand. So, um, pang-anim natin si Jason Albasan. Grabe. Congrats kay Jason Albasan, pang-anim. Mga kilig reactor to eh. seven hundred thirty-one thousand ang kanyang naipon. And panglima, Roselski T V, seven hundred thirty-eight. Dikit lang silang dalawa. So, yan. Top four na tayo. Ayan na. Top four na tayo, guys. Congrats, Ate Emer. Emer. Ayan. Pong din, kailan? Ah, this week po, this week. Ma-Eden po tayo this week.
Ayan. Jomcar is very... Yes! Real na real po yan, mga kalingap. I love me, Chris. Yes po, MICRIS po, bukas na. <laughs> Baka di na kayo makatulog yan. Sobrang excited nyo. Okay. So, uh, proceed na tayo sa top four. So, ang top four is... Pang-apat po, si Kuya Jens. Ayan, pang-apat si Kuya Jens. Alright. Anyari kay Kuya Jens, pang di na nagtatapuan si Kuya Jens. <laughs> MICRIS, MICRIS. Violet heart, yellow heart, and green heart. Grabe, nag-uulan ng mga puso dito ah. Ayan. Top six, yes. Go Jason, top six ka. And top three. Ah, si Kuya Jens pala ay one million and ninety-eight thousand yung kanyang views. Si Kuya Nel ang top three po. Ah, one million and three hundred thousand. Grabe si Kuya Nel. Lakas mo, Kuya Nel. Grabe ka na, Kuya Nel. Lakas. Totoo yan, Kuya Rab. Di na kami matutulog. Antay kami. Ay, grabe. Para kayo nanonood ng mga pelikula noong taong nineties or two thousand, early two thousand. Pag ganun yung mga ano talaga. May part na malungkot at masakit, may part naman na ano, kaya kayo mag-alala, di lang naman puro sakit and lungkot. Pong din. <laughs> Abangan nyo ngayong week. Abang, abangan nyo po yan. So pangalawa na tayo, na dalawa na lang natitira. Sino kaya ang magwawagi?